Patrick Antonio, Jadi korem. Nah, Bus Marvin. Tila nebin. bin. Gray bin. Hah? One five, bus Marvin. Gray. Wapu kayo. Tila nye balau nye, bus? Tila aku ikon. Hah? Gamito na na. Wahabu kayo. Tidak balik ya, not for sale. Wahabu kayo. Tidak ada Oh, White Henny Kapuhay Pinanay 3 3,000 Hindi kang umaya, kayo White Henny Hindi kang yung boss Ito? City Middle Wapo kayo Soko na ginaw Ayaw na ikso Kanil, pinanay 4,000 4,000